Pampapogi na proyekto. Bagong gusali, wala namang laman. May mga doktor, wala namang mga pasyente. Nakabalot pa nga sa plastic, amoy bago.
Siguro natiyempo lang po talaga na ang bisita niyo ho ng Sabado.
Wala akong nakitang ambulance. Tatlo lang po yung pasyente.
Opo.
Yung isa, empleyado nyo pa. Parang planted, kulang po sa kakayahan ang mga tao. Nakita ko kulang-kulang yung mga gamot, hindi maayos yung kamada ng mga gamot doon sa pharmacy. Sa halip na nakalagay sa cabinet, nakalagay lang dyan sa mesa, menos gastos pa. Magkano sa tingin mo ang kailangan gastusin sa bawat isang ospital? Alam na ba ng marami nating O F W? Kasama ba yung mga kamag-anak at to what degree sa mga kamag-anak ang makikinabang sa O F W wings? Mga pinsan, cousin, two months pa bago magkakaroon ng appointment yung isang pasyente at sinubukan ng isang staff ko. And yet, walang pasyente. Anong reason ba't sila nagka-cancer?
Ah,
Po ang gumagawa ng screening para ma-determine kung qualified ba yung, ah, O F W na matatanggap sa inyong hospital.
Narito ang mainit-init na balita galing sa Senado. Kakalabas lang. Pasok!
Unahin po natin ang O F W Hospital. Diretsuhin ko na po ang debate dito. A few months ago, nakita ko mismo kung ano ang itsura at sitwasyon sa naturang ospital. Bagong gusali, pero wala namang laman. May mga doktor, wala namang mga pasyente. Nakabalot pa nga sa plastic ang mga kagamitan doon. Brand new, amoy bago. Ibig sabihin, wala pang ikinabang na pasyente ni minsan. Kailangan natin malaman kung kailangan pa bang magtayo ng ganitong ospital sa iba't ibang lugar ng bansa or mas maiging magkaroon na lang ng O F W centers or wings. Mas mainam ba na ang D O H ang mangasiwa dito imbes na D M W sapagkat ang D O H ay merong karanasan at expertise pagdating sa pamamalakad ng mga samot-saring pagamutan? May kinabang ba talaga ang mga ating O F Ws? Baka naman nagtayo tayo ng ospital sa Pampanga, di man ay para sa O F W pero kakaunti naman ang makikinabang. Baka naman may iba pang mga lugar sa Pilipinas na mas kailangan talaga ang ospital kahit hindi sila O F Ws. At hindi lang ito pampapogi na proyekto. Para sa akin, mas makabubuti pa siguro maglagay na lang tayo ng mga O F W wings, uh, sa iba't ibang regional district hospitals ng D O H. Of course, pagdating sa screening, it has to be done by D M W kasi kaya naman may expertise doon sa mga D M W, uh, O F Ws na qualified, et cetera. Pero pag sa pamamalakad, ipaubaya na po natin sa D O H uh, versus tatayo tayo ng mga D, uh, O F W hospital sa iba't ibang lugar na napakamahal at mahirap patakbo. Uh, hindi naman sa minamaliit ko ang D M W, kulang po sa kakayahan ang mga tao dyan sa D M W magpatakbo.
Position namin ay specialty hospital ng O F W hospital and uh, meron pong uh, O F W hospital na under direct supervision. Ang proposal po namin, under the direct supervision and control siya of the D M W, pero pwede po kaming makapag-enter into partnerships with the D O H and U P P G H and or other entities for hospital administration matters.
Nadismaya ako, nakita ko kulang-kulang yung mga gamot, hindi maayos yung kamada ng mga gamot doon sa pharmacy, sa halip na nakalagay sa, uh, uh, cabinet, nakalagay lang dyan sa mesa, and then yung mga gamit hindi pa, uh, napapakinabangan, mam-, pamamahala ng, uh, D O H, and then kayo ang gagawa ng screening kung sino mga qualified. Like I said earlier, menos gastos pa. Magkano sa tingin mo ang kailangan gastusin sa bawat isang ospital stand alone?
Ang position po namin sa aspeto ng wings ay kaisa niyo po kami na, na mas maganda nga po na hospital wings or wards ang uh, itayo. Naalala ko pong inilaan ng private sector noon ay five hundred million.
Mister Ignacio, admin ng O W A, alam na ba ng marami nating O F W doon sa area?
Ang O W A po kasi, ah, Your Honor, ah, recommendation lang po at referral ho ang aming role pagdating sa O F W Hospital. Ah, ito po, dedicated ho sa, dedicated po sa O F W sa Region ten. At ka, kapartner po nito ay may pitong ospital na ang role din po ng O W A ay ah, nagre-recommenda, nagre-refer ng mga patients for zero billing.
Paano naman yung mga kamag-anak? Is it only O F W or kasama ba yung mga kamag-anak at to what degree sa mga kamag-anak ang makikinabang sa O F W wings?
Ang ah, binanggit po rito, mga pati kamag-anak, ang ah, pati anak, lahat po ay ililibre dun sa ospital.
So, immediate family,
Immediate family. Oh.
even mga pinsan, cousin, dapat we have to have uh, standard to follow as to sino yung qualified kasi hindi naman pwede, baka mamaya lahat pati kamag-anak hanggang sa mapupuno na at
Hanggang, hanggang anak at asawa po at yung nanay. Oh, lampas po doon eh, medyo li- limitado na po.
Pero wala ako nakitang ambulance.
Po na, na bisita niyo ho ng Sabado, <laughs> siguro natiyempo lang po talaga na na dahil pag Sabado po ay ang outpatient department ay sarado. No? Nagkaroon po ng difficulty ng pagbili ng reagents ng chemicals sa laboratorio.
at ng mga gamot, no? Kasi nga po kailangan po ng bidding. So yung nakita niyo pong walang laman, eh, totoo po yun. Po, twenty-one thousand na po lahat ang na-save, na-serve.
So kapag bumisita ako doon next time, puno na po yung mga kwarto. Kasi nung pumunta ako doon, at tatlo lang po yung pasyente.
Opo.
Yung isa, empleyado nyo pa. Parang planted. <laughs> Parang, parang masiksikan. And then yung mga kama, may mga cellophane pa. Ano yung programa ginagawa nyo to inform uh, the O F Ws na there's such a thing as O F W hospital?
Kasama po siya sa programa ng D M W, oh, uh, which, uh, uh, informs the different agencies under D M W na meron nga po noon, O B, surgery, pediatrics, at internal medicine.
Yung appointment system ninyo, sir, uh, two months pa bago magkakaroon ng appointment yung isang pasyente at sinubukan ng isang staff ko. And yet, walang pasyente.
Uh, kung babalik po kayo at titingnan yung sistema kaya one week na lang po ang waiting time service.
Mataas pang cancellation para, I don't believe that.
Mataas.
I'm sorry, I, I beg to disagree. Anong reason ba't sila nagka-cancel?
Uh, karamihan sa kanila, nagwo-walk-in na lang. So, imbis na mag-consult sila, ay, ano yung kanyang, yung kanyang schedule, kunwari, Huwebes sila nakaschedule, na-decide nila pumunta na lang ng Lunes, pero hindi nila kinancel yung schedule nila po.
Nainip. So, ibig sabihin, nainip dahil napakatagal, napakahaba ng scheduled date na binibigyan ninyo.
Oh, well, to be honest po, yes po. But the rest, mas marami po yung nagwo-walk-in na lang.
Po ang gumagawa ng screening para ma-determine kung qualified ba yung uh, O F W na matatanggap sa inyong ospital sa niyo.
Meron po kami public health unit sa mga ospital na ito at doon nalalaman kaagad na O F W sapagkat naglabas po kami ng alituntunin tungkol doon. Pangkaraniwan po, may pinapakita sila mga O F W I D.